Nilit na ako nito. Hey, kuya.
Uy.
Alam mo ba yung ano? POTG Telecom?
Ay, wait. Wait mo dito, may tricycle na nadaan. Ngayon, sumakay ka hanggang labasan. Sabi mo, doon ka ihatid. Tapos pag nasa labasan ka na, sumakay ka ng tricycle papuntang Baclaran. Pag nasa Baclaran ka na, doon ka magtanong. Kasi hindi talaga ako sigurado doon eh. Pasensya ka na ha.
Sige, kuya.
Oh, sige na. Mauna na ako ha.
Ah, sir, magandang araw. Ah, narinig ko kasi na hinahanap mo kung saan yung POTG Telecom. Baka gusto mo, sir, turo ko sa'yo kasi alam ko kasi saan yun eh.
Ba? Bakit tinanong ba kita? Para sumagot ka? Alam mo, nag-apply ako ng manager. Kaya hindi ako nakipag-usap sa katulad mo mahirap. Sa mukhang dugyot, oh.
Grabe naman po kayo magkapagsalita, sir. Kayo na nga po itong tinutulungan eh.
Alam mo, huwag nang visiting araw ka. Kita mo itong resume mo to. Umalis ka na lang. Ma'am.
Good morning.
Ako nga pala, ma'am, si Francis. Ang pinaka-poging manager. Soon to be manager po.
And you?
Enzo po.
Oh, so, kayo mag-a-apply bilang manager position.
Alam mo, ma'am, bagay na bagay ako dito sa opisina niyo. Bilang manager, dapat yung mga katulad ko din. Gwapo. Hindi tulad doon sa tabi ko.
Sige, maghintay lang kayo dito, ha?
Okay po, ma'am. Thank you po.
Ayos, ma'am. Teka lang. Totoo ba yung narinig ko? Ikaw mag-apply ng manager? <laughs> Akas talaga ng lobo mag-apply ng manager. Dapat, yung mga katulad ko, gwapo. Eh ikaw, mukha kang janitor. Tsaka hindi mo ba nakita sa resume? Ang unang tinitingnan, good personality. Eh ikaw nga, wala kang ganun. Siguro, hardworking ka lang. Sa interview pa nga lang, pagod ka na. Tsaka yung itsura mo, ang gaspang oh. Mas makinis pa yung puwet ko sa mukha mo. Alam mo ko ako sa'yo, ipaliha mo na lang yan para kuminis. Huwag ka na umasa. I'm sure, ako ang magiging manager.
Oh, magandang araw sa inyo. Inyong dalawa.
Good morning din po.
Oh, nakarating na pala kayo, sir. Buti hindi kayo nawala.
Teka lang. Paalala na kita eh. Ikaw yung kanina sa kanto, di ba?
<laughs> Nadali mo, sir.
Ano ikaw? Inampas na kita ng resume na to. Hindi ka pa nadala. Alam mo, haba talaga ng pasensya mo, no? Kasing haba ng leg mo. Pero ako sa'yo, umalis ka na lang.
Mga katulad mo dito sa opisina. Yung babagay. Siguro, janitor siguro ito dito eh. Dapat, nandun ka sa CR. Kumukuskus na kami goro.
Grabe kayo, sir. Hanggang dito ba naman sa opisina, dinala niyo pa rin yung bulok niyong ugali?
Sumasagot ka pa. Kapal tagal ng mukha mo, no? Sing kapal ng labi mo. Dapat yung labi mo, kinukuskus sa sahig para mamula-mula. Tingnan mo, oh. Kasing itim ng pit ko yung labi mo.
Grabe naman kayo mapagsalita, sir. Mapanakit na po kayo.
Alam mo, total, ako na rin magiging manager dito. Dapat, kung anong inuutos ko, sundin mo ha. Ngayon, kunin mo ako ng tubig. Nauuhaw na ako dito eh.
Ah, seryoso kayo, sir? Ako talaga yung uutusan mo?
Wow, grabe ka naman. Pares na naman tayo aplikante dito. Makautos ka. Close ba kaya?
Masagip mo tong pinsan mo. Oh. Ano? Kuha ka ba o hindi?
At your service, master.
Sino? Sino? Ah. Ba?
Ah, sir. Ito na po yung tubig niyo.
Oo. Oh. Daling palang utusan to eh. Very good ka talaga. <laughs> Alam mo, hindi ko naman to inumin eh. Sa totoo lang, papaliguan lang kita. Kasi mukha ka namang hindi naligo.
Pre, teka lang. Grabe naman yung sama ng ugali mo. Hindi ka pa nga manager sa kumpanya na to, ganyan ka na kumasta. Ganyan ka ba pinalaki ng magulang mo? Wala kang respeto ah.
Grabe ka na, sir. Sumusobra na po yung ugali niyo, ah.
Ah, sir. Magpasensya mo na, sir ah. Ako namingi ng pasensya.
Sige, ayos lang. Bibis lang ako.
Alam mo, pre, kawawa sa yung mga giging tauhan mo.
Anong kawawa? Dapat lang sa kanya yun. Sa susunod, ikaw na rin papaliguan ko.
<clears throat> Francis? Ikaw na yung i-interviewhan. Pasok ka dito.
Sige. O, di ba? Sabi ko naman sa'yo, priority nila yung gwapo.
Have a seat. And can I see your resume? Impressive. Maganda yung credentials mo. Kaya lang, hindi ako mag-interview sa'yo. Hintayin mo na lang dito yung boss ko. Okay?
Sige, ma'am.
Sigurado ako, ako na magiging manager. Bah! Lakas talaga ng amats mo ah. Sinuot mo pa yan? Di ba kakasabi ko lang sa'yo kanina, sa labas ka. Magkuskus ka ng sahig doon. Di bagay sa'yo dito sa opisina. Parang bingo, walang narinig. Ba talagang trip ko, no? Tsaka, huwag kang umasta na ikaw yung boss dito. Alam mo, may naalala ko sa'yo eh. Ano ba? Ah, yung alaga ko, si Purgoso. Kamukha mo. <laughs> Sige, ganito na lang ah. Punta ka na sa labas, pagtimpla mo ako ng kape. Total, ako naman magiging manager dito.
Sir, tatawag ko na po ba yung sunod na interview, ha?
Ma'am, sir?
Oh, ba't natameme ka bigla? Nagulat ka ba? Ah, sa bagay, dapat lang na magulat ka. Sa dami ba naman ng pang-aapi at panglalait na ginawa mo sa akin? Dapat lang ganyan yung magiging reaksyon mo. Kapal ng mukha mong laitin ako? Hanggang dito ba naman sa kumpanya ko, dinala mo yung kabastusan mo?
Sir, pasensya mo na yung ugali ko. Yun naman kasi yung personality ko eh.
Ano nga ulit yung pinunta mo dito? Mag-a-apply ka?
Sir naman, eh kahit saan naman ako mag-apply, panigurado ako na papasa talaga ako. Ganitong itsura ba naman?
Sigurado ka bang papasa ka? Alam mo, sayang ka eh. May itsura ka sana. Tsaka, mukha ka pang matalino. Kaya lang, sa ugali mo, bumagsak ka. Tsaka, baka nakakalimutan mo. Bawat sulok ng opisinang to, may CCTV. At bilang leksyon sa'yo, ipopost ko sa social media yung video na pinaggagawa mo dito sa opisina ko.
Sir,
Nang sa ganun, makuna nito ng aral ng mga taong kagaya mo.
baka hindi naman makiusap.
Mr. Francis, makakalabas ka na po. Ah, sir, tawagin ko na po ba yung susunod na interviewhan?
Sige.